Eh! Saan ka? Yeah. Sabi lang ako. Eh! Yeah. Saan punta mo, pre?
Taytay.
Taytay? Alam mo yung sakayan ng Taytay?
Ha?
Alam mo yung sakayan? Teka, dito tayo. Usap tayo dito. Hinahanap mo yung sakayan?
Saan ba yun?
Doon sa may Ali Mall. Sa may ano, S M Cubao. Nandun yung mga Taytay.
Magkano po tayo papunta doon?
Ha?
Magkano pamasahe?
Libre lang, walang bayad. Ito, halika pre. Pre. Yeah. Bigyan natin sticker para... Ayan o. Vlogger ako dito pre. Ayan o. Libreng sakay, motovlog. Hatid kita doon sa may sakayan ng Taytay. Para di ka maligaw. Libreng sakayan, walang bayad. Tara. Ihatid lang kita. Oh. Para hindi ka maligaw. Sa may sakayan ng Taytay. Taytay ka ba? Halika. Tago mo yan ha. Sarado mo para safe. Tago mo yung sticker ko ha. Tara. Ay, yung bag mo dito mo na. Para hindi, hindi gumalaw-galaw. Ito. Tago mo yung sticker ko ha. May pamasahe ka naman. Okay naman. Tara. Aligtin mo. Tara, pare. Hatid natin si Kuya sa sakayan ng Taytay. Dahil hinahanap.
Ah, First North. Naglalakad ka na kanina pa. Ah, dito daw. Okay.
Bye-bye. Extra ang puhunan pero puso ang bigat. Sa likod ng helmet, alay na tunay. Kalsadang madilim, traffic sa gabi, pero sige lang, hatid ko'y ngiti.
Oo, matagal na. Pandemic pa, yung, yung pandemic. Naglilibre sakay na tayo.
Kwento sa bawat pasahero, estudyante, nanay o manggagawa sa kanto.
Yung sticker ko, tago mo ha.
Hindi lang vlog to, ito'y misyon. Maghatid ng liwanag kahit walang milyon. Walang kapalit pero pusong panalo. Pampasigla sa mga pagod at talo. Araw-araw biyahe, araw-araw kwento. Traffic man ulan, tuloy ang direksyon ko. CHIE BAT T V, solid sa lazada. Kahit sino ka pa, isasakay kita. Hindi umaatras sa laban ng buhay. Sakay ka lang, may pag-asa sa daan. Ako si Chibat, batang Cubao, umarangkada. Dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay. Hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Ako si Chibat, batang Cubao, umarangkada. Dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay. Hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Hindi mo kailangan ng yaman para tumulong. Kahit motor lang, basta tapat at buo puso sa manibela, dasal sa likod. Tuloy ang biyahe kahit gulo ang mundo. Maniwala ka lang! Alam mo mangyayari. CHIE BAT T V. Ako si Chibat, palagi may mangyayari. CHIE BAT T V.
Aya. Alam mo na yung sakayan?
Ah,
Papaalam mo kaya?
Gerald po.
Gerald. Chibat po. Tago nyo yung sticker ko ha. Tuturo ko po yung sakayan na yun oh. Yung jeep. Ayun po. Alam nyo na po. Okay, ingat po kayo ha. Ingat po. Sige po, ingat. Para makauwi na kayo. Mukhang malayo pa yung pinanggalingan nyo eh. Ingat kuya. Ingat.
Welcome si CHIE BAT T V. Libreng sakay mula sa puso. Di mo na kailangan ng pamasahe para maramdaman mong mahalaga ka rito. Sa Commonwealth hanggang EDSA, saksi ang kalsada. Sa bawat pabangga, di lang biyahe to kundi pangakong tapat na kahit saan ka dalhin, di ka mawawala sa mapa ng aking lakad. Babae, lalaki, kahit sino ka pa, pagsakay ka sa akin, pantay-pantay tayong dalawa. Walang tanong, walang presyo, basta may ngiti ka lang, sapat na yun sa puso kong totoo. Sakay kita kahit saan pa tayo dalhin ng araw. Gulong ng moto, dala'y pangarap, hindi lang galaw. Hindi kita pinipili, kahit magkaibang mundo. Mahalaga ka dito, kasama ka sa takbo. Pagod mo'y pasan ko, kahit ako pa ang mapuyat. Ang gabi kayang itawid, basta't ligtas kang makauwi agad. May kapansanan ka man, bakla, tomboy, lahat kayo sakay dito. Respeto ang alay, di reklamo ingay. Hindi to eksena, di rin drama, ito'y totoong serbisyo na mula sa puso't diwa. Hindi mo man mabayaran sa pera o salita, ang ngiti mo'y sapat na panggasolina ng kaluluwa. At sa bawat salamat na naririnig ko.
Yeah. Welcome to my puso, Chibat T V, Cubao represent. Let's go. Let's go. Ako si Chibat, Batang Cubao, Marangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa kahit saan bumaybay. Ako si Chibat, Batang Cubao, Marangkada, dala'y pangarap sa tao. Ako si Chibat, libreng sakay, hatid ko'y pag-asa kahit saan Bye. Gas lang ang puhunan pero puso ang bigay. Sa likod ng helmet, alay na tunay. Kalsadang madilim, traffic sa gabi, pero sige lang, hatid ko'y ngiti. May kwento sa bawat pasahero, estudyante, nanay o manggagawa sa kanto. Hindi lang vlog to, ito'y misyon. Maghatid ng liwanag kahit walang milyon. Walang kapalit pero pusong panalo. Pampasigla sa mga pagod at talo. Araw-araw biyahe, araw.